What's up? Kumusta mga pare ko eh? Ayan, ito na yung ating Labuyo Madness. seven seven twenty-three. July seven twenty-three. Ayan, July seven twenty twenty-three. Nung niluto ko ito. Yan, yung shelf life niya. Ayan, isang taon na. Goods na goods. Hindi siya nasira. Hindi siya inamag. Ayan. So, ayan. Gagawa na rin tayo ng panibagong hot sauce gamit ang siling labuyo. Ayan. Abangan nyo mga pare ko. Eh. Hindi lang yan. Meron din tayong mga ibang hot sauce na ilalabas. May maka-ferment tayo doon. Ayan. Ayos to mga pare ko eh. Hmm. Hmm. Ayos.